Yan, good morning sa ating lahat. Yan. Ito muna ang aking lutuin habang may ulan pa rin dito sa bagyong Emong ba yun o Mitong. Wala kasi kami internet, di kami nakapanood. Dito lang sa cellphone nanonood ng mga balita. Yan, ngayon maulan pa rin. Ito lang muna, nagdiskarte na ako. Mayroon pa namang manok at saka mga isda sa ref. Yan na lang ang ginawa ko. Tatlong hiwang manok, inano ko sa nilaga ko muna para nitnitin ko. Sotanghon na lang muna, may paninda naman kami sotanghon, saka maling. Yan na lang muna ang aking lulutuin. Tapos may tinapay pa naman. Bibili na lang sila ng tinapay na pandesal. Ay, nagigisa ko na sa sibuyas, kamatis, bawang, tsaka siling labuyo isa. Itong sotanghon na tatlong piraso. Yung binibenta namin nakabalot na siya. Yan, yan lang muna ang aking lulutuin ng almusal at parating na si Bunso. Sinundo na ni Ronaldinho, maaga pa sinundo, pinasundo na at pinaaga ng uwi sa trabaho kasi malakas nga ang ulan at hangin. Ayan. Ito lang muna ang kanyang almusal. Yan, lulutuin ko na. Itong manok na ilaga ko na, ninitnitin ko na lang. Yan, ito ang pinakasabaw niya sa manok. Yan, ayan ang isasabaw ko. Ninitnitin ko na lang, nilagyan ko na to ng asin, paminta. Yan, tsaka bitsin. Yan ang isasabaw ko sa sotanghon. Yan. Ninitnit ko na yung karne ng manok. Yan, igigisa ko na lang siya kasi half cook lang siya. Igigisa ko na. Lalahok ko na sa sotanghon. Yan. Diskartehan lang to ng ina. Simpleng luto lang para may maalmusal ang anak bago matulog. Pinauwi ng maaga, sinundo ni Bruno ng 3:45 na madaling araw. Dapat uwi niya alas 5 pa ng umaga. Ayan, parating na sila kaya magluluto na ako. Nagising si Bruno ng 2:30 dahil tumawag. Kaya na natin yung manok na ninitnit ko. Igisa muna natin. Lalagyan ko siya ng bitsin, asin, saka chicken cube din na isa para may lasa pa rin. Yan.
Sabaw ng manok, hindi ko na nakuha ng video, nagmamadali na. Siguro may dalawa't kalahati ang dalawang kalahati sabaw ng sa manok. Ngayon, pagkatapos naman yung kumulong-kulo na yung manok, kaya ano ko naman yung sotanghon. Tapos, timplahan ko na ng asin, bitsin. Yan na. Tapos, prituhin ko yung maling. Yan, ulan pa rin, oh. Ang lakas. Kaya nakakapote yung cellphone niya habang nagsusundo sa anak niya. Yan, grabe. Ang ulan. Tinakpan. Yan. Madaling araw to. 3:45 na. Habang nagluluto ako, lumabas muna ako saglit sa gate. Yan, inilagay ko na yung sotanghon. Hindi ko na naanuhan sa paglagay kasi mainit ang sabaw. Yan na siya. Ayan na yung manok. Konting kulo na lang. Titikman ko lang. Okay na. Tapos with pandesal at saka maling. Solve ng almusal ng aking anak bago matulog. Kaya ang nanay talaga mag-iisip ng lulutuin para sa anak. Kasi pagod din sa trabaho. Yummy na. Kukuluin ko na lang yan. Yan. Mag-ingat pa rin po tayo kasi sobrang lakas ng ulan. Nasunog na ang sili, oh. Grabeng lakas ng ulan pa rin. Kahit madaling araw, nakita niyo po, binuksan ko yung gate. Yan. Tapos, doon si Bruno nagsundo. Ganun talaga ang mga magulang, sakripisyo pag ganitong may anak ka. Yan. Kaya kailangan lutuan mo ng pagkain bago matulog para busog siya. Shout out po pala sa lahat ng aming subscribers. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video. God bless po sa ating lahat. Mag-iingat po tayo palagi. At lagi po, isang linggo nang walang hinto ang ulan, ilang bagyo na ang pumasok. Yan. Hindi man sa atin tumatama, pero yung habagat niya at ulat hangin, sobrang lakas. Yan.
Bye-bye. Love you all. Luzon, Visayas, Mindanao. At sa buong bansa at sa ibang panig ng bansa. Bye-bye. Simpleng luto lang para may makain ang aking anak at kaming mag-asawa. Yan. Kasi maulan, dumiskarte na ako. Kumuha na ako ng sotanghon sa tindahan. Yan. Saka manok. Yan. Yan, narinig niyo pong hagunos ng ulan pa rin. Sana bago dumating sila Brunyo, bago niya makaalis sa opisina, eh, huminto muna ang ulan. Dumating na ang mag-ama, hindi pa ako tapos magluto. Sotanghon pa lang natapos kong lutuin. Yan. Prito ng maling. Partner nito, pandesal. Luto na. Kumukulo na rin yung tubig ko. Tatabi ko muna to para makatulo ang mantika. Sasalin ko muna sa thermos yung tubig. Yan, ang aming almusal. Yung natira kahapon na champuradong malagkit with gatas. Tapos ito, niluto ko ngayong maling. Pandesal. Yan yung bihon ke ang tawag sa Batangas. Manok lang ang lahok, sibuyas, kamatis, bawang. At may dalang pizza si Bunso na isa at hindi na daw niya nakain ang merienda kaya pinauwi na nga sila ng maaga. Yan ang kape namin ni Brunyo. Kain na tayo ng almusal. Kanina pa sila nag-antay, gutom ng aking mag-ama. Pinabasa ng mga ulan. Ay, nabusog ka? O, ayan, naubos. Simot ang aming almusal. Sinimot na ni Bunso yung champurado. O, tignan mo natira sa gatas. O, ang maling, ang pandesal. O, ubos nilang mag-ama. At yung pizza na dala niyang pangmerienda niya. O, ayan, narinig yung lakas ng ulan. Ayan, ang aming malilinggit na Toblerone, panghimagas kuno ni Bunso. Ayan. Solve!